Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Christoph Height Extension dito papunta sa Kalubkob, no? At mag-update tayo kung ano yung development dito sa may Christoph Height Extension dito sa may after ng Erica Louisville. So ngayon, ang daming ano, <laughs> ang daming development dito sa mga pabahay ito. Dati-rati ito ay bakante na katulad nun. Ayun. So ngayon, ayan, inayos na rin nila. Halos at may mga bagong na-relocate na rin dito doon sa kabila na yun, no? Halos may mga tao na, may mga residente na. Diba? Ang daming, tsaka kita nyo, nilinis na, oh. At mukhang may mga naka-schedule na ring ma-relocate dito. At the same time, meron na ring na-relocate, nadagdagan yung mga dating na-relocate na dito. So yung isang block naman dito sa kabilang side, so yun ay may mga tao na rin sila. May mga pamilya na rin nakatira. Nakakatuwa naman dahil ayun, tuloy-tuloy yung mga nare-relocate at na-occupy na yung mga bahay. So hindi na natitiwangwang, no? Na parang katulad nito, kita nyo tong <laughs> isang katapat nito. Ito ayos. <laughs> Pagdating dito sa kabila, yung katapat niya, ganyan itsura. Tingnan nyo. Diba? Parang gubat. At talagang pumapanik na sa mga bubong, yung mga damo, mga kung ano-ano. Ayan, oh. That's me. Ganyan ang nangyayari. Pero yung katapat niya, inayos na rin. And then magmula dun sa may entrance, eh, halos lahat may mga tao na doon sa ano na yun, magmula entrance. Okay, lipat natin yung camera para mas makita nyo ng mas maayos yung view nung lugar na to. So ayan, oh. Ayos na. Ang galing lang, no? Napakalapit lang nito. Part pa to ng Malainen. Kasi pagtawid natin ng tulay doon, papuntang Parkstone na, alam ko Kalubkob na yon. So ito part pa ng Malainen kasi after lang to ng Erica Louisville. At ayan. Wala nga lang nakalagay na block kung anong block ito. Pero halos ayos na. So pasukin natin tong isa. So ayan, oh. Halos finished product na to. At itong lugar, wala namang kisame ito. Kunti na lang. So ayan yung room.
At siyempre, yung lababo, so tiles na lang yung kulang niyan. At yung CR, so halos finished product na talaga. Yung mga marerelocate na lang yung kailangan dito sa bahay na to. So, siyempre, yung likod, yung extension. So, ayan. Problema nga lang talaga ay nagdodoble-doble lang talaga yung trabaho. Pero at least matitirhan na siya sa ngayon. Ayan yung lugar. At ito yung harap nila, makikita ninyo dahil sa tagal na parang ito yung mga <laughs> tinubuan na ng mga puno, yun, oh. Pinutol na lang nila at saka ito yung parang deposit ng mga waste, no? Malalim din, ang lalim din ito. Parang gatao din ang lalim. Ayan, no? Oh, ha. May kanal naman. Lalim din ng kanal. So, ayan. At may nakaabang na rin na tubig, oh. So, ayan siya. So, isang halira na to. Halos inaayos na. Pero pag dating mo dito sa bandang dulo, so ayan yung kondisyon ng mga bahay na to. At ito, mabuti lang to kahit papaano kasi walang tiles itong lugar na to. Wala pang mga tiles. So ayan, no. Wala pa palang mga tiles. So mas mainam. Kasi hindi magdodoble-doble ng gastos yung tawag dito. Kita nyo yung ano sa loob damo. Developer. Diba? Kasi wala pang masyadong <laughs> masisira. So ayun lang. Ayun yung condition ngayon ng mga pabahay na to. Actually, parang itong isang halira na to. Pero yung mga bahay na to matataas. Matataas. Hanggang doon. Paikot din lang naman yan sa kabilang side. Balik din lang tayo doon sa may kabila. So ito parang hindi na tinapos, oh. Mukhang hindi na gagawin din yan. Puno na ng ano, ng mga damo. Dito parang mga ilang bahay lang ito. Ewan ko kung mga 200 houses. Ito, meron naman siguro. O 300. Ang tawag dito ay Christoph Height Extension. May Christoph Height dun sa may Molino. May Christoph Height din dito sa may papuntang Naic View.
So, ayan, oh. Dito, mga, ito pa yung kondisyon niya. Oh, dito, inayos na rin, oh. Ah, ayos, maganda. May nagtatrabaho pa, oh. Kabilaan pala ito. Ayan, nilinis na rin. Pakadami ng mga damo-damo ngayon. Pagka nalinis, gumaganda talaga yung lugar. Uy, Busing. <laughs> Rico. Kasama ka sa video ko, ah. <laughs> Anong block ito dito? Mga taga saan malilipat? Ah, taga dito. Ah, parang bilis, no? Ah, ganun ba? Kala ko mga taga-Kawit. Taga dito din lang pala.
Pinupunta niya lagi siya dito, eh, nila eh.
Ng mga, ano, may-ari na.
Oo. Pati yan yung kabila.
Apat itong kabila, gagawin nyo rin. Parang sandali na lang pagka ano, no? Talagang gagawin na. Lalagyan ng kisame siya, hindi na. Ganyan na siya.
Sa atin?
Oo. Di katulad dun sa Naic View, no? Na may kisame. At least, Oo, meron dun eh.
Meron ba yung kanila?
Sa kabila, kompleto, pati sa taas eh. Ay, si Bossing, oh. <laughs> Sige, thank you. Block 28 ito? Dami din, no? Ayos. So, mga ilang araw na lang, finished product na to. Tapos na. At malilipat na yung mga dapat malipat. So, itong kabila, aayusin na rin pala. Ayos. Congrats sa mga beneficiary. Ay, halos dito pala lahat, oh. Na ano na rin. Na ginagawa na. Ah, parang pa-elevate ito, no? Mataas yung area doon. Parang pababa. Ito, pababa na, oh. Dito sa kabila. Ako, may music dito. Kasama talaga. Gandang hapon. <laughs> Kasama ko sa video ko, ha. <laughs> Delio TV. Ito. <laughs> Taga saan kayo, ate?
Sa galing po ng Kawit.
Kawit kayo. Ah, saan na ba yun?
Hello po.
Hello po. <laughs> Diyan kayo na ano? Ah, ito sa inyo na. Ah, may Nakatira na pala.
Ito po, marami na magsisilipat.
Na, at bukas.
Opo.
Ah, yung tinamaan ng ano, no? Calax, no?
Opo.
Ah. Kumusta naman kayo dito?
Okay lang. <laughs> Tipid-tipid muna.
Oh, ganun talaga. Adjustment time eh. Pero pagka nasanay na naman kayo niyan, eh, oh, eh.
Kailangan talaga. Muna ng labas.
Kaya, pagka nasanay na, medyo nakapag-adjust na sa lugar. Saan na ba yun?
Wala kanyang sticker.
Oo nga, nandito lang yun eh.
Ano ba yung mga
Puro mga